Good news ito sa Lakers fans, Jusuf Nurkic sa Los Angeles Lakers. Pero bago yan, kahapon nga ay opisyal na nga ipinahayag ng liga na muling na-reschedule ang laro ng Los Angeles Lakers at San Antonio Spurs. Ang dahilan nito ay ang patuloy na wildfire sa lugar ng Los Angeles na nagdulot ng malaking epekto sa komunidad, kabilang na ang ilang miyembro ng Lakers. Isa na rito si Coach JJ Redick, na pinili na lamang gawing abala ang sarili sa basketball upang makapag-relax sa gitna ng trahedya. Ayon sa balita ng NBA, bukod sa unang dalawang laro ng Lakers na naapektuhan, posibleng masundan pa ang mga pagkaantala sa schedule. Bagamat hindi ideal ang sitwasyon, nagiging positibo ito para sa ilang aspeto. Ang mga manlalaro ay magkakaroon ng pagkakataong makapagpahinga, maibalik ang kanilang sigla at makapag-recover ng mas maayos. Sa ganitong pagkakataon, mas maraming oras din ang maibibigay para sa pagbubuo ng mas epektibong game plan. Isa sa mga napag-usapang adjustments ay ang posibilidad na isama si Dorian Finney-Smith sa starting lineup na inirekomenda mismo ni LeBron James. Ayon kay LeBron, napapansin niya ang mas maayos na execution ng plays lalo na sa opensa at depensa tuwing nasa loob ng court si Finney-Smith. Kapag maagang nakukuha nito ang kanyang rhythm sa laro, nagiging mas malaking asset siya ng koponan. Kung itutuloy ang ganitong estratehiya, inaasahang papalitan ni Finney-Smith si Rui Hachimura na babalik sa paglalaro mula sa bench.
Into the front court. Austin. Now Finney Smith. He's got the three.
Samantala, nakaraang araw ay nakuha ng Phoenix Suns ang panalo kontra sa Atlanta Hawks sa score na 123-115. Ngunit isang bagay ang talagang nakatawag ng pansin sa laban na ito. Hindi pinalaro ng Suns kahit isang segundo ang kanilang starting center na si Jusuf Nurkic. Healthy naman si Nurkic, ngunit nakakapagtaka kung bakit hindi siya ginamit ng Suns. Sa nakaraang laro rin ng Suns, ginawa nilang bench player si Nurkic at si Bradley Beal. Ngayon naman, hindi na talaga pinalaro si Nurkic. Ngayong season, nag-a-average si Nurkic ng 9 points at 9 rebounds per game. Bagamat hindi ito napakataas, solid pa rin ito para sa isang starting center. Kaya naman marami ang nag-iisip na posibleng may plano ang Suns na i-trade si Nurkic. Sa NBA, karaniwan ang hindi pagpapalaro sa isang player kung plano na siyang i-trade. Ginagawa ito upang maiwasan ang injury at mapanatili ang trade value ng player. At ayon sa lumabas na balita, nakaabang nga ang Los Angeles Lakers sa ganitong sitwasyon dahil matagal na silang naghahanap ng isang legit na sentro na makakasama ni Anthony Davis. Gusto nilang maibalik si Davis sa kanyang natural na posisyon na power forward. Kung matutuloy ang trade, posible umanong si Gabe Vincent at Rui Hachimura ang maging kapalit ni Nurkic. Isa pang big man na nasa radar ng Lakers ay si Walker Kessler. Si Kessler nga ay isang batang big man na kayang makipagsabayan sa mga malalaking bigs ng NBA. Ang kinagandahan dito kay Kessler ay nag-a-average ito ng double-double na may 11 points at 11 rebounds per game at may 2.5 block per game pa ito. Na kung makukuha ito ng Lakers ay siguradong malaking tulong ito sa frontcourt ng Lakers at lalo na kay Anthony Davis. Sa inyong palagay, mga tropa, babagay ba si Jusuf Nurkic o si Walker Kessler sa Lakers? Maaari ba nilang palakasin ang depensa at rebounding ng koponan lalo na't kailangan ng Lakers ng mas matatag na presence sa ilalim ng ring?